Okay, welcome back mga boss. At gagawa tayo ng mga nakapinding na repair. So, isa sa mga nakapinding or nakapila ay isang Konzert 502B. Ayan. So, anong taon ba to nagawa? Tingnan natin. Nakalagay dito sa board ay 2013. So, malamang ay hindi na po pure copper yan. Ganon din dito ata sa board. 2011 naman yung board. Ngayon, yung transformer, tingnan natin kung kailan yung production date. 2014 din. Ang problema nito, sabi ng customer, ay may kaluskos. So, napansin ko agad, sabi ko dahil kaluskos ang trouble niya, yung board, ayan oh, maitim na. Ayan. Tapos kalasin natin yan. Kalasin natin lahat yan mga boss. Para ma-check natin. Kasi nag-usap na kami ng customer nito. Ang usapan dito ay full restoration. So hindi lang niya isasabay yung mic kasi hindi naman gagamitin yan. Hindi niya kasama sa papalitan. So kalasin natin yung volume tapos mga switch. Sabi ko papalitan na yan. Then check natin dito sa board kasi kadalasan pag 502A or B, ang problem ng kaluskos ay dito sa main board. To specifically, dito ko yan na-encounter sa pagitan ng paa nito. Yan. Nakailang repair na ako na dito ang sira. Okay? So, disassemble muna natin, then update ko kayo mga boss. Okay mga boss, so ito na yung pinaka main board. Nakalas na natin. Double check natin yung ano. Dito pala ay napag-usapan namin ng may-ari na i-direct na lang doon, iayos na lang. So, papalitan natin dito potentiometer, mga switch. Dito naman, huwag nang gagalawin to dito. Ito potentiometer na lang papalitan. Then, ano pa ba? Titingnan ko din yung mga linya kung may ano. Then, pag wala naman, hugasan lang natin yan. Tapos dito tayo focus sa ano. Ito palang input board niya, may mga corrosion na rin, no? So, katulad niya, no? Yan. Isa sa dahilan kung bakit nagkakaroon na ng ano yan. Ayan. Dito pa. Ayan po. Yan yung mga possible na sira niya. Tingnan nga natin. Hindi naman nangitim dito pero dito ano. So tingnan natin yan. Tapos yung sinasabi ko dito na ano, tinuturo natin. Dito tayo mag-focus sa A. Yan, wala naman itong isa.
So ayan nga, nagkaroon nga ng corrosion. Nagkaroon nga ng damage dyan, oh. Ayan, oh. Okay. Baba na natin. So madumi, madumi. Kailangan natin linisan. Yan, kailangan natin linisan yan. So hugasan ko muna to. Tatanggalin ko lang dito yung relay at saka ano ba yan? May sunog na rin pala, tatanggalin natin yan. Okay, mga boss, update ko kayo kung ano nangyari dito. Ano ba yan? Ang labo ng camera. Okay. Ayun mga boss, bali napatuyo ko na to. Nilinis natin yung board. Yan. Yung mga nagmantsa talaga sa board na ano, hindi na natin magawa o hindi natin matanggal sa linis yan kasi mantsa na talaga sa board yan. Ngayon, ang pinaka-focus natin dito ay yan, yung mga nagkurot itong parte na to. Yan, nagkurot. Tatanggalin natin tong IC na to, tapos lilinisan natin to. Pati itong ano, kikiskisin din natin yan, yan. Para ma-check natin kung okay pa yung continuity. Tapos dito, yan, yung mga corroded na yan. Oh. Isa yan sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng kaluskos yung amplifier. Dahil sa ano, hanggang dito meron din mga boss sa may ano, sa may volume board. Ayan, oh. Yan, nagkaroon ng corrosion dyan. Tapos dito. So isa-isahin natin yan. So far dito naman sa ano, ay, ano yung ilaw natin. Dito naman hindi naman nagkaroon ng problema dito sa mismong ano. Dito lang tayo magre-repair yan. Papalit lang tayo dyan ng potentiometer. Tapos wala naman tayo nakitang problema dyan. Lilinisan lang natin yung mga ano. Yung microphone hindi na daw gagawin sabi ng customer. Nalinis na rin natin yung pan. Ayan. Yung doon ay pahuli na natin yon. So update ko lang kayo kung nagawa ko na. Okay mga boss, update tayo. Nakiskis ko na to yung pagitan. Yan. So naglagay na tayo ng panibagong switch dyan. Then dito naman ganun din. Dito naman potentiometer nalagay na natin. Tapos dito naman talagang malaki yung damage niya kaya kinat ko na lang yung ano, tapos nag-jumper tayo. Ayan. Then okay na dito. Ngayon, pupunta naman tayo dito sa main board. Kasi sa main board ang pinaka mas malalang sitwasyon. Ang nangyari pala dito sa main board mga boss ay ayan, may mga naputol na sa kalawang na ano. So double check natin yan. Tapos yung mga paa ng ano, tingnan natin.
Yung mga ano, ay, may mga kalawang na mga boss, oh. Nasaan na ba? Papalitan ko na lang lahat ng transistor. Ayan, oh. Para iwas pusoy. Tapos dito naman sa ano, tingnan natin yung sinasabi ko na ayan, oh. So tatanggalin natin to. Ayan. Sa kabila. Parang ganun din. So dito, yan din, oh, mga nagko-corrosion na. Ayan, malabo na. Ano ba yan? Ayan, oh. Kakaroon na ng corrosion. Ayan. Sa pagitan ng mga transistor. So tatanggalin naman natin yan mga transistor, tapos papalitan natin. So linisan na lang natin lahat. Okay. Palit mga ano, tapos dito. Tapos yung ano 120 ata na ano, sunog din. Oo. Ayun, oh. Then ano pa susunod? Check na lang natin lahat mga boss kung ano pa mga dapat palitan dito. Dito ang tumba, tsaka yung mga kinalawang. So ito lahat palitan lang natin para sure. Okay. Okay mga boss, so natapos na natin dito at saka yung dito, tsaka dito. Yung mga dapat mga gaps na may ano. Ito yung mga napalitan natin pyesa. Mga pinagkakalawang na rin, tapos yung iba sunog na. Sinabay na natin yan. So okay na to, naibalik na natin yung relay, tapos itong ano, resistor. Ay, yung ano pala, lilinisan natin tong terminal para mag-loose. Ayusin natin yan. Then dito bago na yung mga transistor, itong capacitor na dalawa, tapos mga 33 na capacitor. Dito yung nakita nating problema, yung may gap. So ibabalik na lang natin to sa dating kaha din, magtitesting tayo mga boss. Okay mga boss, tuloy tayo. Bali na ibalik ko na. Okay pa naman ang capacitor. So natapos na natin ma-check yung mga kinalawang at saka mga nag-corroded na parts. So ito na, moment of truth na. Tingnan natin kung magiging successful. Ano bang magiging basihan natin dito kung sa tingin natin ay ano, tama yung ginawa natin. Aandar yung fan, then magsiswitch yung relay. So gamit yung test bulb, i-open na natin. Yan, umilaw saglit. Pakinggan natin yung relay kung magsiswitch.
Ayun, gumana na mga boss. Hindi nyo lang siguro narinig ng maayos pero gumana na. Ayun. So ngayon, ang gagawin natin dyan ay tuloy-tuloy na tayo. Maglalagay tayo ng speaker. Teka lang. Lagay tayo ng speaker. Ito, may speaker tayo. Naipit ata itong ano, terminal ng ano. Yung kung uubra to. Kaya dito na natin lagay. Yan. Okay. Tapos baba. Okay. Then, maglalagay tayo ng jack. CD, BCD, yan. Okay. So, power on na natin uli. Okay. Volume tayo. Naka-ready na pala yung sounds natin. Ayun, nag-switch na yung relay. Ayun. Ayun, okay na. Okay, since ang problema nito, sabi ng may-ari, nagraragasak or kumakaluskos yung tunog. Hahayaan muna natin nakaandar ng ganyan lang na naka-off yung volume. Papakiramdaman ko muna. Siguro mga isang oras, kung wala naman nangyari na, eh, pa-finalize ko na lang to. So mga boss, hanggang dito na lang muna at update ko kayo mamaya kung sakali. Okay mga boss, so actually, ilang oras ko na itong tinisting na nakababad lang dyan. So okay naman siya. Siguro time na para takpan na to at ano, i-finalize na kasi okay naman siya na. Yan, kabilaan naman gumagana, yan. So okay na mga boss, siguro i-chat ko na yung may-ari at sabihin ko okay na.